So mga kamama, marami tayong lulutuin ngayon. Kasi meron kaming unexpected visitor today. Dadalaw daw yung dati naming kaibigan na nag-move na sa Calgary. Paksiw tayo ng mga biyas ng baboy. Lalagyan lang natin ng mga paminta, suka at paasim. Yan. Then mag mag-iihaw tayo ng liempo at magpiprito tayo ng pompano. Then mag-aano tayo ng mag-aadobo tayo ng manok. So ayan, nakaluto na po tayo ng adobong manok at baboy na mix. Meron din tayong paksiw na biyas ng mga baboy. At nagluto tayo ng pork chop at pritong ano, pam, pompano. So gumagawa tayo ngayon ng palamig na melon. Ay ka na!
May pinuntahan lang kami.
Eh, pinasyal, pinasyal mo siya sa pinanggalingan mo, no?
Ah, kaya
Ayan, yung kasama ni Papa.
ka kabalita.
Dati. Hello, be!
Bless ka, be.
Oo, sa akin na lang ito.
Bless.
Ang layo na, God bless you. Ang layo na narating mo, ah.
Bless ka dun.
Yes,
Hello.
Pauline.
Hi, hello po.
Yeah. Pasok dito tayo. Sa loob.
Ah, si Kuya ano, Prince, oh.
Ito si Kuya Prince. Kuya Prince.
Hmm.
Binata na si Prince.
Ayan, at saka classmate niya.
Ah, kaya
<laughs> Anak, naalala mo si Kuya Luis?
Hindi na.
Ay, sus, Ginoo, makakalimutin.
Pumunta ako sa Esso, kala ko nandun si Jenny.
Ah, wala.
Linggo ngayon.
Wala pala pag sabi ko,
Tara, kakain tayo. <laughs> Mag-anak lang naman pala. Kala ko kasama yung kapatid mo. Oh. Sin sinundo mo ba yan o sinundo ni Luis?
Sinundo niya. Pagdala ng sunblock doon sa apartment.
Mm.
Eh, yung pinsan niya, malapit siya doon.
Oh.
Yung park na yun.
Yeah. Dito lang kami, Luis. Eh, kayo, Calgary kayo eh.
Eh, ikaw, nagtatrabaho na.
Ay, dyan lang ako sa school.
Ah, sa, ayaw nga pala sa school.
Sa service ko. Sa school ako nagtatrabaho.
Eh, doon ka pa rin sa...
Ano, cleaner?
Yan ako. Kaso nag-shutdown yung company ko.
Ah,
Ngayon lang naman na two weeks ago. Dito lang. Pero matagal na ako dyan, halos five years.
ah, ah, tagal na.
Ay.
Hindi nyo na nasundan.
One five
Hindi na. <laughs> Nakukunan, kaya tumigil na.
Ah,
Ah, nakailan na?
Ikaw?
oh, wala eh.
Hindi pa nga po eh.
Hindi ka.
Pero nagsas nagpaplano?
Katagal, oo.
Mm, wala. Ah,
Kakapa-ultrasound ko lang nung nakaraan kasi na ano, hindi pa ako nagkakaroon ng six months na.
Oh, bakit six months na hindi ka magbuntis?
Kaya nga eh. Kaya nga.
yung ah, kaya pina-check,
Na irregular ka.
Nagka-P C O S, pa-check up na ako.
nagpa-check up.
Ano sabi ng doktor?
Baka P C O S siguro.
Baka, wala pa pong result eh. Kaya, nung bago kami pumunta dito, doon pa lang ultrasound.
Hmm.
Malamang kasi mga, ang mga babae kasi minsan kapag ganyan, nagkakaroon tayo ng mga polycystic.
Oo nga.
Yung fish?
Dito sa ating mga fallopian tube, sa ating, yan,
You know?
Sila, oh.
sa fallopian tubes na dumidikit.
Oh, ganun.
So mostly ganun ang mga babae pagka ganyan mga six months na.
Sana nga ganun lang.
Ay, ganun lang yun.
<laughs> Kinakabahan ako.
Wala ka namang nararamdaman.
<laughs> Wala.
Ah, ganun yun. At least meron ka naman ah.
Mm.
Kung sakasakali man, kung magkaroon, eh, wag naman. Diba?
Kaya nga.
Sana wag. Diba? Ni Papa, yung tambayan.
Mm.
Yan yung fish ni kuya mo. Oh, di ba? Mahilig siya sa sports, kaya madami siyang mga bola. Oo.
Hmm, ang sarap pala ng tambay niyo dito, no?
Oo, diyan, tambayan.
Yung doon sa likod mo meron sanang ganito, oh, na.
Mm.
Yun nga, gusto ko pagawan niya.
Ah, yan, ah, maganda.
Tingnan mo tong aking tanim dito sa likod. Play, mag-play ka dyan sa trampoline, kaso baka may mga spike na ano. May mga ano. Eh, sir, nakasapatos naman siya eh.
Sige, you can play there.
Oo, nakaano, sapatos.
Ay, yung bike na yan, no? Binigay sa akin noon.
Pwede yan.
Oo.
Yung bike na matagal na. Di ba may bike ka din?
Oh. Oh, meron din akong bike na.
Oo.
Go, go, you go there.
Sa inyo ko ba iniwan yung bike ko no? Dati? Yung mal...
Hindi. Doon yun.
Ah, doon sa...
Ay, ewan ko kung saan mo naiwan.
Ah, kay ano no?
Go!
Doon sa Canadian siguro.
Kay Michelle pala.
Oh, yung
Ba't may bunga
Ayan.
sibuyas, oh.
sa taas?
Ewan ko. Ay, ito kasi spring onion.
Hmm. Ito, oh, pwede mong gawing itatanim na. <laughs>
Pwede siguro nga.
Ba't may sibuyas sa...
Bunga sa taas.
Di ba sa ilalim may sibuyas?
Hindi ko alam, binigay lang sa akin yan eh. Binigay lang sa akin yan, yung sibuyas na yan.
Ang galing.
Ayan mo, may bunga.
Bunga siya.
Ay, yung kamatis, ang cute.
<laughs> Tignan mo.
Ang, ang saya
Oh.
Ay.
naman pagka may bunga, ano.
Ayan. Hoy, ang dami ko dating ane, di ba? Di ba, nakita mo yung post ko noon,
Mm.
Oo.
dami kong ane.
Ah, ang laki kasi.
Ito, Luis, yung sinasabi ko sa'yo na okra.
Mm.
Aabot pa ba yan?
Ah, dapat nilipat mo lang ko kasi na kaya hindi gaanong lumalaki
Nag-aagawan ng sustansya.
Ayan nga, kaya nga.
na ano sa kamatis.
Ala, ang galing, oh.
Eh, yun pa yung iba ko sa harap eh, oh.
Ayun yung kalabasa.
Ayaw lumaki. Yun yung kalabasa ko.
Dandelion.
Aabot yan ito.
<laughs>
Kamatis, binhi.
Mm.
Yung kinain natin ngayon.
Oo.
Pwede yon.
Yeah, yun. Yan ang masarap yung
Luis, may idea ka ba bakit ang bunga niya eh puro lalaki, minsanan lang ang babae?
Ah, hindi natutuloy.
Hindi natutuloy.
Ah, ganito yan, oh. Halimbawa, ah, may ganyan na.
Oo, yeah. Hindi, yung katulad, yan, yan, yan.
Pag umaga, asa?
Kunyari, yun.
Ito.
Yan.
Kuha ka ng bulaklak. Yung, eh, pupulunate mo siya para matuloy.
Ay, yung ipopollinate? Eh, kaso hindi natutuloy eh. Yun, meron sa gitna, mahirap hanapin eh.
Eh, yung kapatid ko malawak yung ano sa likod.
Yun, oo, eh, bakit hindi mo taniman?
Tapos di
Si Aya, ang saya mo ah. Ganyan na ganyan si Kuya Prince nung maliit.
Nadapa na nga, hindi na ako nakabit.
No.
Ay, wala, kasama yan sa paglaki.
Kaya nga eh.
Kasi pag walang ganyan, hindi siya
Ay, gusto
Pag walang bantay talaga, hindi na ano siya talaga.
magiging matibay.
Yung pag walang nakatingin, ganun siya.
Oo.
Kaya hindi namin iniiwanan.
Kailangan laging may nakatingin dyan.
O may nakabantay.
Oo.
Tingnan mo.
Eh, kabebe yung laruan mo kay Aya, ha?
Thank you po.
Kasi ang laki-laki mo na eh.
Po.
Yan, thank you daw, kabebe.
Thank you din sa foods.
Yeah.
Sa
<laughs> Walang ano man, be.
Bigyan natin ng talbos ng kalubasa kasi pauwi na sila. Tapos pinabaunan ko sila ng adobong manok at liempo na inihaw. Luis! Hindi pa ba kayo? Baka gusto mo yung talbos ng kalabasa? Kaya nga ito, papauwi ko na ito sa'yo. Lagay mo lang sa gulay. Oo. Mm. So, padalan din natin daw siya ng talbos ng kalabasa. Gusto daw.
Yung mga, yung ex, ano, uh, extension na gilid.
Ah, oo. Yung mga branches siya.
Oo, yung branches lang.
Oo.
Huwag mong kukunin yung pinaka, ano.
Okay. Kasi nga baka magtampo.
Oo.
Okay. Kaya nga eh.
Kaya minsan baka kaya hindi nagtutuloy yung bunga.
Eh hindi, kaya kami namunga din. Kasi nga, parang kukunti ang bunga.
Oo.
Talbusin mo na lang. At least makikinabang tayo.
Oo, yun lang. Huwag lang yung ano, pinaka-branch na, ah, pag, kagaya nito.
Yun ang sabi niya. Kaso late na yung dulo.
Huwag lang yung isang dulo. Oo, yung muna. Okay lang yung dito, yung maliliit.
Okay. Oo. Kuya Luis. Dating dito yan, dum, uh, dumalaw dito sa, yan.
Yeah. Oh, makikita ako ng mga kasama <laughs> dito.
<laughs> Makikita yan.
Kaya dito na ako.
Ah, si Kuya Luis, bumalik sa Brotherheim. Dumalaw dito sa bahay.
Ah, kamis dito eh.
Namiss niya yung Brotherheim.
Ah, kamis nga dito. Kaya sabi ko daan muna tayo dito sa Broderheim.
Na lahat yung lalaki.
Ano na lang. Ah, ay, wag yung bula, bunga.
Wag lang yung bunga, yung lalaki ba?
Oh, bulaklak lang.
Oo. Kasi yun, ang maganda, masarap yun eh.
Ito, oh, ito paborito ko kasi.
Kaya nga, ayan, nasa labas na yan, oh.
Kaya sa Pilipinas. Pilipinas, ang dami kong ganyan.
Oh. Yung nasa labas, tingnan mo kung ano. Sa loob.
Ang daming bunga, oh, bunga.
Ito, oh, Luis.
Oh. Oh, masarap to eh.
Oh, ito, oh.
Sarap yung talbos na.
Hmm.
Hmm. Yeah, flower.
Ah, pag ganito na, meron na yan.
Oh, oh yan. Kasi nga yan, babae yan.
Ito ang
Ah.
Hindi pwede yan.
sinasabi ko, yung pinaka-main na to, huwag tatalbusin.
Ah, wag yan.
Pero okay lang yung pahala.
Oh.
Itong mga to, okay lang. Ay, yung ano, ito.
Wag yang, yang ano na yan. Pinuputol ko pa naman yan.
Oh, ito okay lang to. Wag lang tong main.
Ah, okay lang yan. Okay.
Ah.
Tatam.
Yung pala yung, mga mama, yung pala yung main, wag daw aanuhin. Sabi ni Kuya Luis. Kasi nga, ayan ay mahilig din magtanim sa probinsya.
May gano'n kami dun. Puro.
Maraming mga tanim.
Oo.
Meron din siyang mga isda. Doon sa probinsya, mga ano.
Sarap sa, ano, sa, sarap sa Pilipinas kung
Hmm.
Ah, may babae, lalaki pa pala.
may pera talaga.
Oo.
Ang galing.
<laughs> Male and female na eh.
Mm.
Pinopollinate pa yan.
Pinopollinate yan eh.
Oh.
Ah.
Ano, ano ba yan?
Ang galing ano.
Ayun, ayun, ayun.
Yan.
Ah, masarap to eh.
Hmm.
Ano?
Oo, yung iba nilalagyan ng egg to, piprito.
<laughs> Ito, meron pa sa ilalim yung dalawa, sayang. Yun, doon, doon sa ilalim, dalawa. Yan.
Ayun, ayun ba yan? Pala may bunga na eh.
Yung pa, meron na nga, dito meron din yan.
Ito matutuloy na to.
Ito, matutuloy yan. Meron din dito eh.
Ay, ayun, bunga ah.
Asan?
Eto, ayun, ayun.
Ay, oo nga, ito. Malaki-laki na.
May naligaw na pala eh.
<laughs> Meron na.
Bulb na kagaya niya, no?
Oh, yeah, female.
Okay lang.
Mm-mm.
Ah, ito may ano talaga siya dito.
Hmm.
Ang galing
Yan yung
Inaano pa yan?
ano.
magiging kalabasa.
Eh, pinupollinate.
Paano pollinate?
Oh.
Yung ipupollinate mo yung uso.
Para matuloy.
Yung ipag-mimix mo siya.
Ah, okay.
Parang magmimit yung, <laughs> yung mga...
Parang tao din.
Parang tao din.
Oo.
Hala.
<laughs> Oo.
Tapos magiging ano, magkakaroon na ng bunga.
Matutuloy.
Ang
Oo.
Teka.
galing.
Ah!
Gulay.
Yeah.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Halabo, ah, tawag. <laughs>
Kuhanin mo. Ito pa, Luis, oh. Eh, yung kunin mo kahit alin dyan. Lahat yan na ilalagay. Pati itong...
Pati itong ano, stem, ay,
Ay, hindi yan. Yung dulo, wag. Ilagay mo lang yan sa sa isda or sa mga fried rice or
Ah, yung, may, yung meron na sa ano, yung dulo.
kaya nga.
sa itlog. Kahit saan.
Oo.
Ito pa dito. Oh.
Ito ba?
Lahat yan, pwede yan.
Hmm, okay.
Hmm.
This one over here, Daddy.
Opo. Opo.
Ang galing ano.
Ah, ilalagay mo lang sa ref para hindi agad masira.
Mm-mm.
Hmm.
One week naman pwede. Lagay mo lang sa plastic.
Can you put this back?
Tapos tutubo agad din.
Tutubo naman to.
Ang galing ano.
Tutubo lang yan. The more na kinakat mo, the more na mabilis tumubo.
Dumadami.
Gumaganda. Ah.
Mm-mm.
Oo, ganun lang.
Ang galing.
Oo, di ba?
Di, talbusin ko yung loob.
Oo.
Pag meron to si Marcos, pag nagpunta dito, talaga aawayan niya ako.
Sino Marcos?
Kapatid ko.
Oh, may kapatid ka.
Makulit.
Pinsan, cousin brother
Oh,
Pag, pag,
niya.
kaya nga.
pag nagkukunin yung things niya, pag hindi sinasabi, can I, can I borrow this, Marcos? Talagang bubugbugin ka.
<laughs> Bubugbugin mo.
Magagalit eh. Oh, hindi siya. Na, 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 na mama,
<laughs>
Bingi pa,
ano.
Hmm.
bingi pa.
<laughs> Sira ulo ka.
Opo.
Nakuha mo? Ay, may pot si Papa. Ilalagay na lang niya sa pot para.
Kagandahan sa nag-i-snow, pag ano, mataba yung lupa.
<laughs> Uy, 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 uy,
Mm-mm. Ay, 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 ay.
Kahit hindi na kailangan fertilizer, taba.
Oo nga.
uy.
Maganda yan, yung kamatis ko. Paborito niya yung pwesto dito.
Ah, pulo lagi kamatis yan.
Kasi taon-taon nagtatanim ako dyan. Pulsan yan eh.
Diyan talaga umaano.
Mm-mm.
Tubo.
Yung, yan, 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 Papa. Sakto-sakto yan dyan. Kasama yung mga ugat. So, yun.
Ang galing.
Binigyan natin si Kuya Luis ng kamatis.
Una magpapalaki.
At inanihan natin si Kuya Luis ng mga, ayun, talbos ng kalubasa.
Mm.
Yan, okay na yan. Hindi na yan mamamatay.
Hindi, hindi ako maselan yun eh.
Alam mo, mamumulaklak na yan, Luis. Ayusin mo sa pot.
Oo, oh, pa yan.
I-transfer mo sa malaking pot.
Oh, tra hindi, transfer ko doon sa lupa talaga.
Mamumulaklak na yan. Oo, yan. Ah, ayun. Mag-ano na yan, oh. Magmumulaklak na.
Oo.
Aabot yan.
Ah,
Bakit nag-grow dito?
Abot na abot.
meron.
Mahal pa naman ng kamatis.
Ay, ba't damo yan, be?
Lagi pa naman kami bumili ng kamatis.
Damo.
I-ano ko na lang, i-pruning ko na lang para
Tingnan.
Oo, para hindi agad yung sa mga ganito,
Mami, tingnan mo.
No, that's
pupruning mo yan.
hmm.
ano yan, grass.
Oo.
It's a wild.
Yes.
Yung iba be, hindi naman. Hindi ko pala.
Iba't ibang klaseng oh, ano, gulay.
Mm-mm. <laughs> Ano, tutubigan mo pa?
O, paano?
Hindi na. Wag na, tutulo pa eh. Hindi naman mamamatay yan kahit ganyan.
Baka iba, i- ibang puno na lang. <laughs>
Baka kunin isang buong puno yan. Mahilig talaga siya maganyan.
Pag malaki kasi mamamatay na. Pero pag ganyan, buhay yan.
Oo, buhay ito.
Mm, totoo yan.
O, paano?
Sige.
Thank you, Kuya.
Ah, sige po.
Salamat sa pagbisita niyo.
Te. Thank you so much.
Oo, be.
Salamat sa kamatis.
Oh. <laughs> Ang layo ng biyahe niyo pa, pero sa Edmonton naman kayo ngayon, di ba?
Edmonton muna.
O, pahinga muna kami.
Mm.
Daan lang ako saglit sa
Oo.
Ayan, ano.
Talaga palang kumpleto na yung dala niyo.
Oo, may unan pa kami.
<laughs> May mga unan at kumot, bye-bye, be.
Ewan ko pa yun.
Kumpleto na, may mga unan at kumot na.
May, may kama pa nga kaming dala eh.
May kama pa yung napopold.
Colchon, oo. Oo.
Yung threefold siya.
Mami, hindi ka na dito, ah.
Maganda naman yon kasi ready na sa lahat.
Hindi, kasi if ever na may camping,
para sa kami mapadpad. Dede.
Oo, kaya nga.
makakapag-camping. Ay, ayan yung kamay.
Ah, sige, salamat.
Thank you!
Sige, ingat kayo.
Ay, hindi pwedeng i-play dito yun.
<laughs>
Kaya pala ayaw pa bukas. Eh,
Ay, bebe, pag ginano mo lalabas, hindi makukuha. Bawal eh, laro yan. Sige ka, pag lumipad sa malayo, hindi mo na maabutan yan. <laughs> Gusto niyang paliparin yung, ano.
nakabili ako sa twenty dollars sa garage.
Ay, yan yun, sa twenty dollars yan.
Oh, sa garage, car stereo.
Okay siya. Oo.
May camera sa likod.
Aba, okay ah.
Yun nga, hindi ko pa na-install. Na dito na yung Google Map mo.
Ang galing naman.
I-connect mo.
Ah, pwede na niya i-connect dyan.
Oh. Hmm.
Oh, maganda na.
Oh.
twenty dollars lang.
Unti-unti, pinapaganda ko. Eto, pinalitan ko to.
Huwag mo to bebeng lalaruin ha, baka lumipad sa bintana. Hindi mo makukuha ha.
Galing ano, eh, uh, Pick and Pick and Pull. Hmm.
Ayan, ready na lahat. Kumpleto ng dala.
Sige, sige, salamat.
Thank you, salamat.
Ah, sige.
Pasyal na lang uli.
Uh, stay
Oo. Next time.
Bye.
Okay, bye.
Kyle.
Bye.
Sige, sige.